Ayan. Tay, tay, blow mo. Wish muna kayo, mag-ano muna kayo. Oh, magpipicture. Likod kami.
Mag-wish muna.
Lord,
Yung sounds.
Ah, ayan.
salamat po sa pagkakataon.
Sana, Lord, marami pang kaarawan na ipagkaloob mo na makapiling ko ang aking mga anak, ang aking mga, mga manugang, mga apo, maging masagana at maunlad po sila. At sa aking kahilingan, pag-abroadin mo lahat ang aking mga apo, dalhin mo sila sa iba't ibang bansa para maging masagana at maunlad. Ang susunod ko sa aking lahi, Ama, gabayan mo po silang lahat sa kanilang pangarap. Hinihiling ko ito sa iyo, Ama, sa ngalan ni Jesus namin, Panginoon. Amen.
Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Sandali, mga apo.
Oh, ikat ko na yun.
Ah, kahit na ang ala na lang, ang ala na lang yung ang aking anak na si Ruby, si Norman, kahit ano.
Hindi, may salita pa si tatay. Mga alas kwatro.
Sa inyo, dahil nakakalamang na kayong mga anak, ah, bagay na binigyan niyo ako ng pagkakataon.
Yung gano'n.
Huwag mo tanggalin tayo, pampalasa yan.
Pakinggan niyo ako mga apo, ha? Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil inalis na ng Diyos yung nakaraang kong buhay.
Pampalasa nga eh.
Hiniling ko talaga sa Diyos na makatapos yung aking limang anak. Sana tatandaan ninyo, si Papa nakikiusap kay Lord at sa inyong mga apo, magsikap kayo. Kailangan makatapos kayo ng pag-aaral, ano? Ah, natutuwa ako dahil si Ria na lang ang nasa elementary, nasa high school na yung aking apo. Pero inaangkin ko na lahat ng aking mga apo hanggang kay Jania ay magiging professional mga apo. Kaya yun yung pinangarap ko, sana makita ninyo yung buhay ng mga magulang ninyo, ano? Sa tulong ng Diyos, sa pagsisikap namin ni mama mo, itinaguyod namin. Unang-una mga apo, pananalig sa Diyos ang kailangan, mga apo, ano? Tapos pagsisikap. Ang pangalawa, kailangan makatapos. Nasa edukasyon ang magandang pamumuhay, mga apo. Ngayon, malalaki na kayong mga apo. Dalawang bagay lang, nahamon na tayo ako.
Kung tataluntunin niyo yung buhay ko mga apo, kailangan sabihin ko sa inyo, apo, hindi niyo tatagalan yung hirap ko. Sa edad kong walong taon, hanggang kinse anyos ako, natikman ko yung pinakamahirap na buhay. Pero mabait si Diyos. Mabait ang Diyos sa akin dahil tinulungan niya ako. Hindi rin ako nakatapos mga apo, hanggang anim na grado lang. Pero hiniling ko sa Diyos na lahat kayo makatapos. At ngayon, nakikita ko ngayon na mga college graduate na kayo. Patuloy kong idinadalangin sa Diyos na lahat kayo makapag-abroad. Hindi masama mga apo na mangarap, ano? Ang may advice ko sa inyo, para makita niyo yung buhay niyong maganda, tularan niyo si Rimer, si Ruby, si Ruth, si Ryan, si Tita Selmo kung hindi man siya nakapag-abroad, pero maganda ang buhay niya. Pagdating ng araw, alam kong magiging ibang citizen.
Tsaka maganda si Ate Sir.
No? Kaya mga apo, no?
Tangina, five hundred!
Oh, sikap kayo, ha?
<laughs> Kasama sa video yan.
Oh, yun yung, yun yung pangarap ko. At sa aking buhay, sa edad kong eighty-one, nakita ko yung angkang ko na alam kong lilingapin kayo at pagpapalain ng Diyos, mga maging mabuti kayo.
Ay, hindi na, alas kwatro.
Sana manatili sa inyo yung pagmamahalan, pagpapasunuran, uh, bagay na abutin ninyo ang lahat ng nagkukulang.
Alas singko talaga yung tama eh.
Salamat sa inyo. Salamat. Hindi naman ako nagpapasalamat, pero ang buhay na tayo ng tao may hangganan, ano?
Ay. Ay, teka muna. Ay, nag- Sila.
Pero masaya na ako mga anak. Masaya na ako dahil sa darating na araw, nandito na rin si Ruby, si Norman, uh, ilan na lang, yung mga apo ko na lang na nasa ibang bansa, pero nandito naman kayo mga anak. Kaya thank you kay Lord. Salamat sa inyo mga anak.
Okay.
Sa aking buhay, maraming maraming salamat sa Diyos.
Nanay, excited.
Maraming maraming salamat sa inyo mga anak. Sana naunawaan niyo ako, bakit ako ganito na
Hayaan niyo muna magsalita.
Moment ni tatay.
laging nangangaral sa inyo.
Birthday niya eh.
Ayaw kong balikan ninyo yung kahirapan.
This is his moment.
Maniwala kayo mga apo, hindi niyo tatagalan yung hirap ko. Dahil may panahon sa buhay ko. Maniwala kayo mga apo, mga anak. May panahon na sinabi ko na sa sarili ko, Lord, kung ganito lang ang buhay ko, kunin mo na ako, gusto ko nang mamatay dahil hindi ko na kaya itong hirap na ito. Pero mabait ang nag-abroad niya ako ng labing walong taon. At nakikita ko ngayon, sabi, sabi nga ng Diyos, kung ang problema ng tao ay kasing taas ng bundok, ang solusyon naman niya ay kasing taas ng langit. Kaya mga anak, anuman ang problema, kay Lord kayo lalapit, masusolusyonan ng Diyos. Maraming maraming salamat sa inyo.
Amen.
God bless sa inyong lahat.
Amen.
Yeah, happy birthday po.
Maraming maraming anak ng Diyos.
Panginoon, paspasin niyo po ang mga biyaya na inihanda ng aming mga anak, ang aking mga manugang, ng aking mga apo.
Gumalaw. Uy, may leche flan pa naman.
Puspusin niyo po kami ng banal na espiritu ng kabulusugan, kalusugan, kaalinsabay kagalingan, kung ano man po ang karamdaman namin sa loob at labas ng aming katawan. Sana po si Arnita, pagalingin niyo na rin po para po siya ay makapiling din namin.
Nasa
Uh, ito po.
Tsaka si Russell.
At si Russell, may sakit din si Russell.
Si Russell din.
Lord, hipuin niyo po sila ng mapagpalang kamay at si Justin, padala niyo yung banal na espiritu ng kagalingan.
Justin.
At sana po taon-taon magkaroon kami ng mga ganitong pagpapala, gantimpala, mga biyaya at grasya. Lord, samot dalangin namin, Ama, sa pamamagitan ng bugtong na anak na aming Panginoon Hesus Kristo.
Mahabang buhay para kay Tatay.
Amen. Sa aking asawa, mahabang, mahabang, mahaba pa pong buhay ang aming dasal at hangad para sa kanya. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak.
Okay.
Ah, saglit lang.